Yon, good morning mga kuys. What's up, what's up? Yan. Welcome back sa aking channel mga kuys. Yan, so kamusta kayo lahat mga kuys? Yan, ngayon may uh, bagyo na naman tayo, no? So ayun, uma medyo umaambon-ambon dito sa amin. So kamusta mga setup nyo? So ngayon mga kuys, pakita ko lang sa inyo, no, yung bago kong setup na reftub. Yan, so ito mga kuys, okay na to. Wala na tong butas, no. Ito, tatapalan ko pa to mamaya pag uwi. Yan, dahil may lakad kami. Yan mga kuys. Tapalan ko pa yun nandito, yung parang uh, hose doon sa gilid. Yan, ito mga kuys, mga P K B M ko, no. Ayan, mga nagtatago. Ayan. May tatlong Juby, apat yung fry dyan. Yan, H B W. Ito naman yung P K B M ko na, no, mga kuys. Breeder. Yan, so galing to kay Kuys Mats Gapi, no. Taga San Pedro. Yan, shoutout sa'yo, Kuys. Solid. Solid mga isda niyan mga kuys. Yan. Ubusin nyo na rin yung kanyang uh, gapi. May P K B M din siya, no. Yan. Yan. Tsaka ito na lang mga kuys yung gapi ko, no. Yan. M S S B T na lang. Then may mga bagong fry na rin. Yan, may nag-drop. Yan. Yan, so dito yung mga yung chops ko na natira, no. Sinama ko na rin yung R D S S ko na female. Yan. So dito mga kuys, may test fish na ako dyan, yan. Sa chops ko, tag-isa yan. Bumili na rin ako ng two B P E X mga kuys. So, halagang fifty lang yan. Yan. So tsaka na ako mag-i-stock niyan pagka nakabili na ako ng aerator ulit mga kuys. So naisipan ko din bumalik din mga kuys. Siyempre na na-miss ko rin, no. <laughs> Yan, tsaka balak ko din kasi na yan, mag-start naman sa molly, no. Molly naman paparamihin ko mga kuys. Pag uh, naparami ko itong P K B M, yan, siguro start naman ako, mag bumili naman ako na ibang strain ng molly, no. <clears throat> Yan. So mag-quit muna tayo, mag-quit muna tayo sa guppy. Then pasukin natin ang molly naman mga kuys. Para sa mga kuys din natin dyan, no, na mga baguhan sa pag-fish keeping, no, sa mga may balak dyan, no, na mag-alaga ng isda. Magandang uh, panimula to, no, molly, dahil yun nga, hindi sila hindi sila maselan. Then kahit wala kayong gamit na aerator, yan, kita nyo naman wala akong gamit. Yan, mabubuhay sila basta may mga plants din kayo ilagay, no, sa mga tanks nyo, tubs, yan, reftub, yan. Tsaka, ayan, pakain lang din, mga live foods. Yan, ito, katulad nito. Yan, Tubifex, uh, Daphnia. Yan, marami naman kayong makukuha na niyan ng mga quiz. Yan. Ingay ng anak ko mga quiz. <laughs> Yan. Buhat ko kasi siya, no, habang nag-vlog. Marami pa pala akong mga ano dito mga quiz, no? Lagayan. Ito. Yan. So, siguro paglalagyan ko na rin din ng mga fry ito. Yan mga quiz. Hindi ko pa alam kung saan mga ilalagay yan, pero eh, standby muna yun dyan sila. <laughs> Mga quiz, so magko-quit muna tayo, no, sa guppy. So ito na lang natitirang guppy ko. Then mag, tsaka ito pala H B white. Yan. Then mag-focus tayo sa P K B M, sa molly. Yan, ito yung mga breeder. Yan, mga nagtatago. <laughs> So yan. Nga pala mga quiz, yung mga uh, inuulan na ngayon, no, dahil sa bagyong Pepito. Yan, ingat kayo dyan mga quiz. Sana safe ang inyong mga isda. Yan, lalo dun sa mga binabaha, no. Yan, ingat kayo dyan mga quiz. Stay safe pati sa mga alaga nyong isda. Sana hindi ma-wash out, no, ng baha. Gawa ni Pepito.
Wala rin.
Yan. So dito ngayon, ngayon lang nag-uulan na mga kuys, maambon na. Yan. Mga nakaraang araw eh ano, uh, mainit. Tirik ang araw dito mga kuys. Yan. Sinakto pa, no, aalis kami. <laughs> Ito pala mga kuys, meron pala ako ditong pair ng Silverado Double Sword. Yan, so tatlong strains na lang ako ng guppy. Then hindi ko sure kung pag nagkapera ay bumili ako ng ibang strain ng ano, uh, molly. Yan, kasi may paglalagyan na ako, dalawang reftub. Yan. Diyan ko balak ilagay. Then gagawa pa ako nito pang grow out naman. Ayun mga kuys. So may gusto ng M S S B T mga kuys, in-out ko na yung lahat. Yan, black tail mga kuys yan. Saka H B white Juby. One trio, one pair ang available. Yan. Kasi balak ko talaga mag-focus din, no, sa sa molly mga kuys. Ayan. So umuulan na. Ayan. Sana safe din ang mga isda ko. At di naman inaabot ng baha dito sa taas mga kuys, no. Diyan, dun lang sa baba. Diyan lang ang baha siguro hanggang bewang. Ayan. So dito hindi naman, dahil natambakan na rin nung pag yung Catherine ba yun? Ano mga kuys, nung bumaha, ito, tinambak dito yung mga uh, burak-burak, mga lupa. <clears throat> So yan mga kuys ang setup ko, no. Yan. Silip, pasilip lang, no. <laughs> Silip-silip lang for today's video. Yan mga kuys, so yun lang muna, no. Yan, gawa na lang ulit ako mamaya pag uwi dahil nagmamadali din kami ngayon at aalis kami. And thank you for uh, watching mga kuys. Yan, sa mga bago dyan, please subscribe, no? Yan, malaking tulong yan mga kuys. Like and share na rin. Tsaka comment lang kayo mga kuys dyan. Yan, shoutout ko kayo. <laughs> Yan lang mga kuys. Peace out.